<laughs> <laughs> Ayan yung Mount Mayon Tamo, Joe. Hi! Kasama natin si Emilio Daes. Hello po. Yes! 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 check-in. Kenny yung Lagaspi. Ay, Hello! hello. hello. <laughs> Sila naman art exhibit kening lobby. Pero lalo mo, paint siya nga niyo. Oh. Ating chapel mo naman kaya hotel. Ang ganda. Guadalupe. Masanteng, no? Oh? Ah, miss ko muna manin yung rocking chair. Ah, ko rin yung kong atapo. Taraga Church. After Taraga Church, heading na po tayo papunta ng Sumlang Lake or Kituinan Hills. Yung gobernador ng Albay, si Jose Maria Peñaranda. Ito mga karatig na mga building na kikita nyo, party pa po yan ng uh, ng Albay.

Nag-i-realllll Duhhhh Hahaha Thank Disaster? ang ano? Hindi nasisira yung ano Nagtataka ka, yung Church at ito naman ang ah, Mount Mayon yung view natin kanda dito parang uh, ah, pang pelikula yung mga old movies ayan si Mayor saka si Mayora ah. hi nasa Dorada Church po tayo

Chuta mo kaniyang farm plate. Yeah, yung farm plate din na uh, daraga albay. Mm -hmm. At uh, kakain po tayo ng dinner. Ayun mm -hmm. sa farm plate talaga daraga. Oh, oh, there. Oh, there. Oh, Di ba si Barbie to? Di ba po Ay po hindi. Po. Ano niya? <laughs> Kas Kasweet daw mo. Ngayon oh. manakin. Ngayon. Ito yeah. oh, tayo po makakandong yan wow, <laughs> uh, <tri -tri> <laughs> <laughs> po, Mayo. Isa bakit? trip, trip, Trip lang po. Hi. good evening. Wala ako tutula. <laughs> Saan? <Den> oh. <laughs> Ay, tutula pin. Tutula, tutula. Ay, eh, lumakain gagalo pala. Oo, <laughs> <laughs>

Ating ni Mount na yun. Good morning guys! Nandito tayo sa City Hall ng Ligas. Paket tayo. Ito yun si ano? Si Richard. Last time kasama ko sa City uh, League of Players. Ang importante sa amin and we are well acquainted Kyoto. Wow. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, thank you. So thank you. Thank you for thank, thank, okay, thank, thank you. That's what we're known for being a lot.

Bicol Express Ano yun? Bicol Express Laing Ang tawag dito? Kinangat Okay, thank you Chili Ice Cream Level 1, 2, tsaka Volcano Kaya nito kuha natin yung paras Yes, mayroon Mayroon niya yung burger yun? Hello atsutama, kenyang kagsawa Saan ting nao? Ayan yung napaka-iconic na lugar yan yung nakakit mo kayong libro, kayong pictures. Something na. May turang kayong eruption mayun uling. Dakal ka nung minta kayo ni Banta mag-stay mo may makbong yun. May stampid na rin tao. Hanggang may baon laking lahar. Kayong lava flow. Uh, February 1, 1814, mm -hmm. na magkaroon po ng heavy eruption ito na nagdulot po ng pagkasira ng buong bayan ng kagsawa kabilang na po yung simbahan. At ito na lang po ang natitira na makikita natin ngayon yung ruins, yung bell tower nila. Nagsisimbolo po yun ng pagiging resilient ng mga Bicolano. So, yung pinapahiwatig na mensahe po nito ay resiliency. Through the test of time, still remains standing. Thank you, Kuya. Ay, <laughs> Kuya. Maraming salamat.

libre ng Mayor Ismael Ini kay uh, Legazpe City libre na kay grupo tamo pasalamat kayo, maragul kay Mayor thank you so councilor hi lang tayo hi thank you mayor welcome anytime mayor Ismael. Uh, councilor thank you thank you thank you thank you, thank you. Thank you.

kasalukuyan na shoot ang Mississippi Bay at nila naman pa ng shooting kaya ni Doni Pangilinan so laki ang resta po ikit mo na i Emilio Daes nandun so i Bernard Palanca bayang show king ABS-CBN kanu no ah sige sige una na po kayo ayan no Sir Raymond, Raymond Bagatsing Hello so, Audio TV um, shouting out <laughs> for Audio TV uh, sana okay kayo lahat and take care and peace Thank you, sir. Thank you. <laughs> Mayor pa ang lumang. Hindi ka naman si Raymond, ha? Ah? Oo, sa kung mawawala ka. Yeah. Kung mawawala, diba? Sunshine Cruz, wow, Channel 7. Eddie Garcia, <laughs> <Yeah. laughs> balo ko <ka> rin. <laughs> eh, Raymond, ay, Eddie Garcia. <laughs> oo, kung mawawala. Yeah. Yeah. Idol, idol ni Mayor yon, pinapanood niya. Ako, <laughs> so, Kogi uh, Domingo. I don't <laughs> okay, one, two, three. Okay, thanks. thank you. Hi, kasama natin si Emilio Daes. Hello po. Siyempre sa BBB Collab. <laughs> Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Okay. Hello. Dito po Miss Bay ngayon. At uh, tayo ay nasa Kapilya sa chapel po nila. Galing tayo dun sa loob. Hindi natin overviewing the beach. So, napakaganda po ng view. Tingnan nyo po niyan. Ayan po yung Mississippi, dito sa Bicol po ito. It's the province of Albay. So, yan po ang Misibis Bay. Ito po yung sakop ng Bakakay. Sa taon Bakakay, napakaganda po ng Misibis Bay. Galing po kami sa loob. Labas kami ngayon, panas nasa Kapilya po kami. Pagkat ng Kapilya ng Misibis Bay. Yes, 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 yes. <laughs> la to, no? Sa Arbicol Express. <laughs> <laughs>